Hello mga lods, so good morning. So ito na pala yung unang unang araw nila na hiniwalay sa kanilang mga sa kanilang nanay. So ito yung nanay nila mga lods. Jewel! Jewel! Ito siya. Yan yung nanay nila lods. So kahapon ko lang yan sila binukod. Ito yung tangkal niya, medyo madumi na. Maglilinis na tayo. So ito yan sila Lord. So, yung huling ano ko, huling update ko sa kanila is siguro mga five days yata yun sila. Bag, uh, mula nung pinanganak. Ngayon is mag-iisang buwan pa lang sila. So twenty-eight days pa lang yan. Pero binukod ko na. Hindi ko na inantay ng isang buwan. Kasi nga para makarelax naman yung nanay nila. So ganyan na sila kalaki mga lods. So, ayan, gaganda na nila tingnan. Yung naalala nyo may pigos ako, yung mga maliliit ngayon wala na. Nakahabol na yun yun. Yung mga yung dalawa na yun, yun yung maliliit. So ngayon, tingnan nyo naman. Ganda na ng katawan. So bali pito ito sila lahat mga lods kasi walo to sila. So nata, yung isa naapakan ng nanay nila. So namatay, hindi ko nabantayan. So pito na lang ito sila ngayon, pero tingnan nyo naman, lulusog. Yan. <clears throat> So may ano sila, di, may ginawa akong D I Y drinking, water drinker nila. Kaya ko diyang ano, para pwede lang paglaruan. Hello Jinjin. Oh, twenty-eight days mula nung pinanganak yan sila mga lods. Ganyan ka ganda ng mga katawan ng mga ano ko. Ito yung isa. May isa ako dyan mga lods na ano, uh, babae. So maganda gawin ng ano, uh, inahing baboy, gawing inahin kasi nga uh, labing anim yung suso niya. Saan ba yun? Andun sa ano, ayun, yun. Yung yun yun. Yun yun yun, siya yun mga lods. Yun yung maganda gawing inahin, ano, gawing inahin kasi labing anim yung ano niya, suso. Yan, gagawin ko yun siyang inahin, inahin baboy. Gawin ko siyang inahin kasi nga labing anim yung ano niya, suso niya. Maganda yan pang ano, maging inahin.
O, tingnan nyo naman yan sa haba. <laughs> Nakakatuwa tingnan. Sarap, uh, sarap titigan yung mga, yung nakikita mo na yung mga pinaghirapan mo. So ito yung ano ko, ah, yung bagong kulungan ko, yung ginawa ko, nilipat ko na yung inahing baboy dito kasi para to sa kanya, kasi medyo maluwag. Ito naman para sa kanila, mga biik. Tapos gumawa ako ng isa pa dito, padugtong. Ito yan, dugtong yan doon. Yan yung inumpisan ko na pero di pa natapos. Ngayon yung maging medyo malalawak siya. Yung kadugtong niya sa para sa mga magiging baboy natin. So, para di mangamoy. So, tsaka di tayo mahihirapan pag ano, pagpapakain. Kasi nga ilang buwan lang, ilang linggo lang, hindi mo lang mamalayan yan. So, malalaki na yan. So sa mga lahat na nag-subscribe sa akin, so thank you so much. At yung nasa, sumabaybay sa aking mga video, so subaybayan nyo lang. O, nag-umpisa tayo sa isang baboy, tapos pinalaki natin, ginawa natin inahin. Tapos ngayon nanganak na, at yung anak niya ngayon na mag-iisang buwan na. So baka sa susunod kung nakasubaybay kayo, baka kung sa kawaan tayo, so baka magdadalawang inahing baboy na tayo. So maganda na tingnan yung ano natin, mini piggery. Yun lang mga lods. So paki please paki-share and follow, uh, subscribe mga lods sa ating YouTube channel.